Kuya boy! <laughs> Hi.
Andi Eigenmann umuwi sa bahay ni Nanay Jaclyn kasama ang kanyang tatlong anak. Marami nga ang mga bagay na nahalungkat ni Andi sa baul ni Nanay Jaclyn na talaga namang iniingatan at tinetreasure. Kaya naman hindi mapigilan ni Andi na maging emotional at sentimental. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Agad na nakita ni Andi ang mga litratong pinakaiingat-ingatan ni Nanay Jaclyn na kompleto silang pamilya kasama ang kanyang daddy Mark Gil. Maliit pa lamang daw si Andi ay talagang may pagka-island baby na siya. Sabi nga ni Andi sa kanyang post, "A beach girl since kopong-kopong." Alternate caption, "Don't have much of this, so to me, it's gold." Marami nga din ang nagkomento nang makita ang litrato ni Mami Andi kasama ang kanyang nanay Jaclyn at Daddy Mark Gil. Sabi dito, sobrang ganda ni Miss Jaclyn. Nice photo and what a cute smile you got there. Both of your parents look pretty and handsome. They will miss a lot. Both great actors. Dagdag pa ng ilang commenter, "This made me teary-eyed. Being a parent, I can see my children in you in that pic, knowing that someday I will also have to leave them behind. This is everything." Nag-ikot-ikot nga din sa paligid ang kanyang tatlong anak na si Ellie, Lilo at Koa. Mga simpleng bata lamang pero may sinabi ang pamilya. Sinanay nga ni Andi ang mga ito na maging simple at humble. Dagdag pa ni Andi, "The best things in life are not things." Sa pag-uwi nga ni Andi sa bahay ng kanyang nanay Jaclyn ay marami nga siyang realization at mas minamahal at inaalagaan niyang mabuti ang kanyang mga anak at sinisiguradong hands-on sa pagpapalaki sa mga ito upang hindi mabago ang kanilang closeness. Kaya naman sobrang nami-miss ni Andi ang mga lumang siya, ang mga kasama pa niya ang kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang nanay Jaclyn at syempre ang kanyang daddy Mark Gil.
A gift from God. Your children is a seed, a destiny assigned to you by God. Water your seeds daily with the words of God. Nurture that destiny with prayers. Kitang-kita rin dito na lumalaking napaka-cute at napakakulit nitong si Koa dahil marami na nga siyang nagagawa, lalong-lalo na ang pagpapatawa at kung ano-anong reaction ang ginagawa habang pinipicturan ni Nanay Andi. Aalis nga din sina Andi matapos bisitahin ang bahay ng kanyang Nanay Jaclyn. Lilipad din sila patungo muli sa Bali, Indonesia dahil ito ang kanilang go-to place kasama si Philmar. Iba ang feeling nila pag nasa Bali dahil one of the beautiful beach do- doon located, kaya binabalik-balikan nila itong pamilya. Tuwing may pagkakataon ay talagang sinisigurado nilang nakakapag-travel sila buong pamilya. Dahil through traveling, nakakagain ang mga bata ng mga new discoveries and learning. Kaya naman talagang pinupush ni Andi na siya ay makapag-travel kasama ang mga bata at syempre ang kanyang loved one na si Philmar. Sa kanyang pag-uwi nga sa bahay ni Nanay Jaclyn ay talaga namang sobrang gold daw ng kanyang mga natagpuan sa mga itinatago ni Nanay dahil itinatreasure ang mga old memories nila noong sila ay mga bata kasama pa ang ilan sa kanyang mga kapatid. Sabi nga ng ilang commenter, ito daw yung moment na walang ibang kapalit. Nice photo and what a cute smile you got there.
At syempre tuwang-tuwa nga ang mga commenter dahil talaga namang ngayon lamang nila nakita ang mga itinago ni Nanay Jaclyn na mga litrato ni Andi noong siya ay bata pa. Dahil nga nakita na ng mga netizens ang litrato ni Andi noong siya ay bata pa, ay talaga namang combination daw siya ni Koa at Lilo. Kamukhang kamukha at kamukha din ito ng kanyang Daddy Mark Gil. As you look at that picture, I bet you can't help but think you wish you can rewind that moment one more time. Iba talaga ang lahi nila, ang gaganda. Your mom looks like Ellie and you look like Lilo. Panahon ni Kopong-Kopong.